Oh.
Nilalaro lang ni Digong, eh, para lang siya nagmamahjong 'no, nilalaro
Mm. Mm.
Hmm.
lang niya, eh, 'no?
Oo.
Ah, dapat i-call mo 'yon, yung laro niya katulad ng ginawa ni Congressman Luistro 'no?
Oo. Oo.
Ah, very cool na pinakita, "Oh, ito yung ito yung responsibility mo, ito yung krimen mo, ito yung mga kontradiksyon sa sinasabi mo."
Mm. Mm, mm.
'Di ba gano'n yung, ah, kuwan, eh, dapat may gano'ng klaseng koordinasyon.
Oo. Oo. Oo nga, oo nga.
Yung yung walang kuwentang sasabihin patahimikin mo na, ilagay mo na sa committee on silence, 'di ba?
Mm.
Ayan, oo,
'No, ilagay mo
Oh.
oo.
na yung yung gagamitin mo yung mga titira.
Hmm. Oo.
Halimbawa, ah, kung dati 'yan, sila kuwan 'yan, sila Fariñas, 'di ba?
Hmm. Ay ako, 'yan, oo, oo.
Oo.
Sila Boyet Gonzales, sila Boying Remulla, 'yan yung mga 'yan yung mga titira, 'di ba?
Yan, oo. Hmm. Oo, hmm.
Or ma- much later, mga tipo ni Ronnie Zamora, ni Pabling Garcia, ni Edcel Lagman, dapat may mga gano'n ka, yung may gravitas ba, yung may
Hmm. Yan, oo. Yan. 'Yan. Oo. Oo.
Oo.
gravitas na hindi hindi puwedeng ibudol 'no, hindi puwedeng
Oo, oo.
Mm.
i-divert, magfo-focus.
Oo.
'Yan yung mga magagaling, eh, dapat ganyan ang itapat nila 'no?
Mm. Tama. Oo.
'Di ko nga makita si Boyet Gonzales, eh, 'yun sa sanay 'yun sa barubalan, eh.
Eh, Sec, baka gusto mo magpa- mag
Si Boy Congressman Boyet Go- dapat gano'n yung ihaharap nila, yung mga walang hiya na katulad namin ni Michael.
Hmm. Hmm.
Kung
Baka naman ano
<laughs>
itatapat mo sa mga walang hiya, walang hiya rin.
hindi ako gusto ko makarinig ng gusto ko makarinig ng pangalan baka are you willing to name names?
Oo.
Sino ang kinulang ng gravitas tulad ng, ah, sinabi mo ngayon lang?
Hmm. Hmm.
Oh.
Eh, halimbawa yung, ah, Congressman Suwan, hindi ko alam kung anong sinasabi niya, eh, mga tanong niya, tapos biglang natapos.
Hmm. Hmm.
So, dapat malinaw yung iyong objective 'no?
Hmm. Hmm.
Hindi ko naman na balak, ah, i-kuwan si si Congressman Suwan, pero next time ayusin niya 'no?
Hmm, hmm.
Ano yung kanyang line of attack 'no, ano yung kanyang line of attack dahil hindi mo malaman, eh, ano bang ano bang gusto mong sabihin, 'di ba?
Oo. Hmm, hmm.
Tapos yung ibang mga kongresista medyo nai-intimidate.
Hmm.
'Wag mo 'wag ka magpa-intimidate, ikaw yung kuwan, eh, ikaw yung bossing, eh, sa bahay na 'yun, eh, bahay mo 'yun, eh, 'wag mong payagan yung big bad wolf na bastusin ka.
Hmm. Hmm. Oh, ikaw nakaupo. Hmm. Oo. Oo.
Generally, gano'n naman yung nangyari, kumpara halimbawa sa Senate, nilagay nila sa lugar si Digong.
Oo. Oo, parang si Paduano, 'di ba? Si Paduano yung una na gano'n talagang galit na galit, eh, oo, oh.
Oo, hindi ka puwedeng magkuwan, hindi ka puwedeng mag, ah, mura, hindi ka puwedeng magtaas ng boses, hindi ka puwedeng magtanong 'no, ilagay mo sa lugar.
Hmm. Mm. Hmm.
'Yun yung kaibahan sa Senado. Yung Senado pina- pinayagang bastusin sila, eh, yung institusyon, eh.
Oo, maliwanag. Oo.
Hindi naman 'yan yung pambabastos sa individual na senador lang, yung institusyon 'no?
Mm.
'Yun naman yung kaibahan sa sa ko sa Kongreso. Ayun lang, mas kailangan ayusin sana dahil ang dami nila, eh.
Oo.
Dapat may focus yung atake.
Oo.
Kaya nung nagsalita si Digong ay nagsalita si Trillanes, eh, na-provoke si Digong, 'di ba nagwala?
Oo. Oo. 'Yun nga, oo.
Dahil vulnerable siya ro'n, eh, 'no, vulnerable siya ro'n.
Mm.